Hindi natin uh, nakita. Wala tayong, alam mo, ang daming mga military looking na Americans, no, na makikita nyo dito sa mga coffee shops, sa mga bars, sa mga malls, no? Pero wala tayong nakikita in times of disaster, just like what happened doon sa Manila. Talagang yung failed promise of EDCA na bina, binalandra ni Bongbong Marcos noon ay talagang failure. Uh, talagang uh, itong EDCA na to ay hindi talaga for humanitarian and disaster response. Uh, this is actually for a proxy war against China.
Based sa ating ano National Building Code of the Philippines, ang kung ito'y nasunod, ah, ah, kasi ano ito eh, uh, ina-update ito, pero yung itong pinaka-latest na ano uh, building code, kaya daw mag-stand nito ng magnitude uh, eight na klase ng uh, lindol.
State.
Pero kapansin-pansin, uh, sa mga larawan nating uh, nakita, 'di ba, meron ding uh, sports uh, sports gymnasium ba 'yon, 'di ba? Merong referee na, na namatay dahil na matapos nga mabagsakan. Parang ano ito eh, parang kagaya din ito sa, alam mo, yung fact checker din kung uh, yung yung mga structures natin ay uh, naitayo ba na standard or naayon sa building code natin. Um, ito ba ay nakikita mo rin? Uh, uh, based ba sa mga larawang nakikita nyo uh, dyan, uh, kabilang din ba? Pati ngayon sa Bogo City Hall, eh, marami <laughs> ding uh, nag-viral din sa social media kasi nakita yung mismong uh, column noon. Pero ako, eh, di ako engineer, di ko alam kung uh, uh, ano ba talagang uh, ano doon.
Mm.
Pero uh, in terms of kayang mag-stand, eh, parang ano eh, magnitude six point nine, eh, uh, magnitude eight daw eh, kung nasunod ang uh, uh, structure code natin or itong building code natin uh, by E B.
Mm. Tama ka, Admar, no? Uh, it, it, uh, yung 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 kompromiso, no, na ginagawa sa ating mga structures ay hindi lang confined doon sa mga government uh, buildings, no, or government infrastructures. Uh, you can also see that, no, in many privately owned na mga buildings, no. Halimbawa na nga, sinasabi mo, dalawang fast food chain, no, ang lalaki na uh, ng mga fast food, food chains na yan uh, doon sa Bogo, Bogo City. Pero nakita mo, parang uh, they were crumpled, no? Uh, yung dalawa. And then again, uh, sabi mo nga, yung uh, Bogo City Hall na uh, nasa ground floor lang naman, single story, uh, akala mo malalaki yung columns, eh yung pala, cladding lang ng uh, napakahinang klase ng mga hollow blocks, no? So again, uh, tama ka, no? It was updated ang ating building code to withstand uh, magnitude mag, magnitude eight na earthquake, no, na lindol, lindol. Pero it seems to me, at uh, ang mga larawan na nga ang uh, nagsasalita na hindi yun siguro nasunod talaga, no? Uh, kasi kung nasunod yun, hindi gaano ka laki, no? Uh, ang uh, pinsala na maidudulot uh, noong noong uh, uh, lindol na yon, no? Uh, Admar?
Kasi ang ang mga reports nga, kasi during, halimbawa kaninang umaga noong uh, nag-interview kami kay Gov, uh, pinalabas ang mga pasyente sa provincial uh, hospital talaga kasi uh, questionable yung integridad ng hospital. At the same time, tuloy-tuloy daw yung dagsa ng mga uh, mga pasyente, no, na mga uh, nadaganan, uh, natabunan siguro or na natamaan ng uh, mga debris. Maaari mo bang ilarawan para sa ating mga kababayan kung ano yung itsura ng Bogo City?
Hmm.
Uh, anong klase? Marami ba siya mga high-rise building? Gaano kaya yung average height or ilang palapag ba ang common uh, sa mga gusali dyan sa Bogo City kung lagi kang napapadpad dyan by E B?
Hmm. Uh, uh, the last time I was there, siguro mga less than a year ago, no? Uh, nung, nung napunta kami doon sa Bantayan Island, no? At uh, nagawi kami doon sa Bogo City. Ang Bogo City, it's a typical parang rural na component city, no? Uh, hindi naman siya gaanong may mga ma, ma, matatayog, no, na mga building, no? In fact, yung pinaka mataas siguro na building dyan would probably be around four or five stories, no, if I'm not mistaken. Uh, siguro may mga bago na rin na nasa mga fourth or fifth floor, no? Pero ang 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 density naman ng tao diyan hindi naman gaano kadense kasi malawak ang lupain na yan. Uh,
Yung residential area, anong ano, uh, marami na bang sementado yung mga bahay or marami pa rin yung typical na nasa rural area? Kasi nga ito yung mga nai-report eh, uh, na nadaganan, na, na natumbahan siguro or uh, natamaan ng mga debris.
alam mo, Admar, you have to verify this, no? Uh, yung napakaraming na uh, casualty na residential area, mga resettlement area yon, no? Hindi ko lang mabanggit ang kumpanya ng isang mall na nagtayo noong uh, parang row houses na halos yung buong structure ay nag-collapse, no? Uh, yung iba naman ganun din, no? Uh, may mga na, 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 nadaganan ng, ng kahoy ata yon. Uh, again, very rural siya. Ang center lang yung medyo may mga konkre- konkreto yung mga bahay, pero at yung ibang mga barangay, yung outskirts niya, eh mga light materials pa rin, no? Ang mga mga material na ginamit uh, sa mga bahay nila. Uh, pero yung mga casualties doon, I think, no, uh, ay uh, siguro uh, uh, dahil na rin uh, yung karamihan nga doon, yung sa Medellin nga ay isang, sabi sabi mo na nga kanina, yung isang gymnasium, no, na nag-collapse. Uh, meron pa isang uh, bus ata, no, na habang uh, tumatakbo ay biglang nag-crack ata yung ano, yung daanan at uh, nadisgrasya, at meron din atang mga fatalities doon, ano. So hindi lang natin masabi pa talaga ano ba yung circumstances ng mga biktima para mai-pinpoint natin yung uh, sanhi, no, at ang uh, ma-propose na mga solusyon doon para hindi na nga rin ito maulit, no. This is actually one of the highest uh, casualty rates na uh, in recent history in terms of earthquakes, no, dito sa Cebu, no. Again, uh, if I may uh, recall, yung twenty thirteen earthquake, parang seventeen lang ata yung uh, casualties uh, dito sa Cebu noon, uh, Admar.
Sir E B, C M J po ito. Good evening, maayong gabii. Sir, di ba meron tayong EDCA sites dyan?
Ayun na nga, oo, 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 M J, uh,
Pa- parang wala tayong naririnig na epekto ng EDCA sites. Di ba, pang ano daw yun? Pangkalamidad, pangtulong sa mga maapektuhan ng mga emergency gaya po ng lindol.
Tama, no? Na, that's why uh, I was really saddened, no, noong mismong ang gobernador ng uh, Cebu Province, si Pam Baricuatro, ay nag-post sa kanyang Facebook na uh, she needed uh, patient transport uh, from Bogo to Vicente Sotto in uh, uptown of Cebu City, which is about uh, eighty-five, ninety, almost a hundred kilometers na ata yun, no? Uh, so ibig sabihin na ang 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 ano ko lang, ang punto ko doon, kinall out ko nga kasi nga every time I I I go somewhere and and, and uh, uh, ma, ma, mapunta ako doon sa Mactan Airport, magkatabi lang yan yung Mactan Benito Ebuen uh, Air Force Base na isang EDCA site, no? In fact, they share the runway, no, uh, of uh, Mactan Airport, no? At uh, if you go there, Uh, makikita mo talaga na ang daming Black Hawks, no? Uh, na naka ano doon, naka-parking lang siguro at a time. I even saw around eight, no? Na there was a time na I, I was uh, flying to Davao uh, uh, early morning ata yon or, or, or early evening ata yon, or last flight uh, going to Davao. Ang dami, siguro mga sampu, sampung ano yon, sampung Black Hawks, no? At uh, again, hindi natin uh, nakita, wala tayong, alam mo, ang daming mga military looking na Americans, no, na makikita nyo dito sa mga coffee shops, sa mga bars, sa mga malls, no? Pero wala tayong nakikita in times of disaster, just like what happened doon sa Manila. Talagang yung failed promise of EDCA na bina, binalandra ni Bongbong Marcos noon ay talagang failure. Uh, talagang uh, itong EDCA na to ay hindi talaga for humanitarian and disaster response. Uh, this is actually for a proxy war against China.